Awain na daw si Nonoy. Bang, banggina.
Pa!
Ay, Nonoy!
Ah, mabis, mabisa tabi.
Ay, God bless you. Oh. Natatanabanggihan ka, Nonoy.
Nag-practice kaya tabi kami.
Ay, hirak mang kinunoy ko. O, kumusta sa practice nindo?
Hmm. Yun, ay pamuya ko sa imong sabi, sabiyo.
Ano?
Pero muya ko na magpundo magklase.
Aw, di pagpupundo, Nonoy. Natatamuya kang pumundo.
Mapagalo na. Mapagalo magsurat, matanglayo.
Aw, araw, araw ba nagad ka, Nonoy, ang nag-ieskwela?
Tapos,
Tiyagaan mo iyan.
dito ang patigtatao mong balon.
Nahiling mo na baga iya. Nata, pinapigataw ko sa imo.
Georges.
Yes, o di pagkanigoon mo, Nonoy, takang panahon nga ni. Ang balong ko kito para singko. O nag-upgrade ka na nga ni, Diyos naman.
Kami, dati pagalo naman talaga ako magklase. Dahil magkipiday.
Nahiling mo na pati piday, pigsasabay mo na baga sa iristoryahan tang ini. Dugay, day mo na magpipiday. Dali-dali unta sa na iniong pag-eskwela mo. Tiyaga-tiyagaan mo.
Ano daw pa kung mag-vlog na sa nakaw?
Mag-vlog.
Mapu mapundo na ako magklase.
Magayon ba kutaan vlogger, ade?
Hmm.
Tadakulong bag ang kwarta ninda, ade?
Hindi kulo.
Pero halo yung kamanonoy matyaga dyan, Nonoy.
Mm.
Taon ang pigsasabi.
Pero mayaman man tulos.
Mayaman tulos. Marilaman kung ano sa imo magpalo. Nani ba nga nila nagpapalo?
Hindi pala.
Oh, buda Nonoy, isipon mo. Ano maipapamana ko sa imo ang pag-eskwela mo? Kaya nga ibag ako, nagkakabasan.
Ito pa.
Nagpapatandan ako pag tarok. Magsakat kinyo, dawa baratuhon ang lukan. Oh, kaya ka nahirak Nonoy ki papa mo.
Nayarak pa para. Mapagalo na magklase.
Iyo nga ni aram ko. Ako nga ni Nonoy, aram mo, di ako nakatapos baga Nonoy.
Hmm.
Grade three sa ang tinapos ko kang panahon. Oh, tamala din kakayahan sa mga magurang ko kaito. Napapaluwa nga ni ako. Tanarumduman ko ang pig. Balong ko kaito. Kamuting ralaas. Jesus, Nonoy.
Kira kam, kira kong kapalan pa daw dati.
At iyo Nonoy, iyan ang pinasabi ko niya sa mga kabataan nga ni arog mo. Ha, sikapon mo Nonoy, ta ini ang mapapamana ko sa imo. Day akong daga Nonoy, anyaon dyan so, natanuman kan sa tuyo ubos kamuti, sarong sako. Day pa nag-uunod. Oh.
Ambong na daw. Mapagalo. Oo.
At ang mapagal nga ni Nonoy, ang pag-eskwela talaga.
Mm. Mm.
Hmm. Day ka na mag-arog baga duman sa mga naghinuga. O, pag day ka Nonoy nagtapos kay pag-eskwela, ano ang ma mangyayari sa buhay mo? Day ka magkakaigwa ki maray na trabaho. Muya ko, ang pangarap ko sa imo Nonoy, aram mo, magi kang pulis.
Iyo tayo pa.
Oo, tanganing irespeto ka. Ha? Siyempre, sasaluduhan ka bilang maray na pulis.
Iyo tayo pa.
Iyan ang muya ko sa imo. Kumbaga, ika ang kasurog kan mga naapi. Ha, magayon ang maganunoy, ang uniform mo magayon astigon.
Para kulay blue ade.
Oh, magayon baga.
Para ano, arog kaini ngunyan, banggi, mauli. Tapos dai pang merindalan. Di pa nga ba Ga.
Ay, igwa ko nunoy diyan. Oh, may sinapla ko nunoy na kamuti kahoy na hinagadan ko dumang kipading bird.
Mabata bang udo, ano, atot ka.
Iyan? Ay, nanunoy, tiyagaan mo ba yan, nunoy, ha? Dai ka magpupundo. Taara mo ang pag-eskwela, iyan ang kayamanan na maipapamana mi sa indo. Kaya nga ni ako, grabing pagsikap ko. Oh, sige pa ang chat kang kunyan mo. Kasi nagpaparachat sa imo.
Si Sir tabi pa.
Oh, yan na. Oh. Ugutan mo, nunoy, ha?
Iyo tabi pa.
Halion mo na sa isip mo ang mga mapagal magsurat, ma- mapagal, gabos talaga mapagal, nunoy.
Iyo tabi pa.
Mas mapagal ang day nakatapos.
So, pasensya, pasensya tayo.
Iyo. O sige na, nunoy, ipos na naman, nunoy. Ta may sinap na ako dyan na kamuting kahoy. Dahil bali, magbata ang atot mo, ha?
Iyo.
Mag-aradal. Iyan ang maipamamana mi sa indo.